Ang pagpunta ni Don Freecss sa Dark Continent Part 32. Pag-usapan natin yan, mga idol. At ngayong araw nga mga Lodi, tatalakayin na natin ay ika-32 kabanata sa paglalakbay ni Don sa madilim na kontinente. Pero bago ko nga umpisahan, ililinawin ko lang na hindi pa po ito official at ito ay isang fanfiction lamang na isinulat ni Boy Anime para sa mga Hunter fan na patuloy nagmamahal ng Hunter x Hunter anime. At kung malinaw na sa lahat, tara na, umpisahan na natin to. At dyan nga, habang magkakawak ang kamay ng dalawa, sabi ni Don na alam nga daw niya na hindi pa nilabas ni King Magnum ang kanyang pinakamalakas na kapangyarihan sa kanilang naganap na laban. At sagot nga ni King Magnum na oo daw, dahil hindi niya pa nga daw ginamit ang kanyang huling alas sa laban nila. At ang dahilan nga daw, dahil nangamba siya na baka pati daw yun magaya rin ni Don Freecss sa isang iglap. Kaya minabuti niya daw na wag na lang yun ilabas. Dahil yun nga daw ang kapangyarihan na ipantatapat niya sa hari ng silangan. At habang nag-uusap nga sila dyan, ipinakawalan muna ni Don Freecss ang isa pang Royal Guards sa kanyang Black Portal. At sa paglabas nga niyan, galit na galit yan sa ating bida at umamba na siya para umatake. Pero pinigilan nga siya ng hari ng mga kimera.
At sabi ni Magnum sa kanya na tumigil na nga daw ito dahil ang tao nga daw at ang pangkat nito ay kanilang kaalyansa na ngayon. Kaya dyan ay nagalit ang Royal Guards at sabi niya, anong katarantaduhan daw ba ang pinagsasabi ng kanilang hari at bakit sila may kipag-alyansa sa pangkat ng isang tao? Hanggang humirit na nga rin dyan at muling pinakita ang dalawang Royal Guards. At sabi nga nila na rumespeto na nga lang daw si sa desisyon ng kanilang hari. At sagot naman ni napati ba naman kayo? Sang-ayon sa kanyang walang kwentang desisyon. Ano ba ang nangyayari sa inyo? Ano ba ang meron sa taong yan? At tila naglalambutan kayo ngayon. At habang nagkakagulo nga sila dyan, eh mas lalo pang gumulo dahil biglang nagdatingan ang mga tauhan ng hari ng silangan. At sabi nga ng isa, natignan mo nga naman na mukhang nagkaroon dito ng matinding labanan. At hirit naman ng isa, na mukhang nagtatalo-talo sila. Baka sila-sila mismo nagpatayan. At dagdag pa ng isang halimaw na hindi naman problema yon. Na maganda nga yun eh, para mapabilis ang ating trabaho. At sa pagdating nga ng mga yan, eh napatingin ang ating mga bida at ang lahat ng mga kimera. At sabi pa ng mga nagdatingang halimaw na mukhang maliban nga daw sa kanila, eh mukhang meron pang ibang bisita ang mga langgam. Pero wala naman daw problema yan dahil alam naman daw siguro ng mga kimera kung bakit sila nandito ngayon. At yan nga ang pagkuha o pag-angkin sa teritoryo ng mga langgam. At sagot nga ng mga kimera, nadadanak nga daw muna ang dugo bago yan mangyari dahil lalaban daw sila hanggang kamatayan para sa kanilang kaharian. Hanggang sumugod na nga ang mga halimaw at si Don naman at King Magnum e pinotektahan ang mga mahihinang langgam. At sabi ni King Magnum na sila na nga daw ang bahala rito at manood na nga lang daw ang mga ordinaryong kawal.
At sabi nga ni Don sa hari ng Kimera, nahanda ka na ba? Kanina pa, sagot ni King Magnum. At sabi nga ng isang lieutenant na nakakatuwa naman daw isipin na magkakampi ang isang tao at isang langgam. Hanggang napalaban na nga rin dyan ang dalawang royal guards dahil sinugod na rin sila ng mga halimaw. Pero tinapos nga lang yan ng dalawa nang walang kahirap-hirap. At sabi nga ng isang lieutenant na nakakatakot naman kayong pumatay. At sabi pa ng isang lieutenant, pero paano ngayon yan? Kung kami naman ang sumugod, eh baka kayo naman ang mamatay. Pero sagot nga ng isang royal guards na tignan natin dahil malalaman naman natin yan. Hanggang sumugod na ang dalawang halimaw papalapit sa dalawang royal guards. Kaya naghanda na dyan ang dalawang maharlikang gwardya. At sa pagsugod nga ng dalawang halimaw, eh wasak agad ang tinamaan niyan. Pero nakaiwas naman ang dalawang royal guards. At tanong nga ni Shiba kay Yup na mga lieutenant na naman ba ang mga sumugod na to? Eh paano naman tayo gaganahan yan? Commander at kapitan ang gusto kong makalaban. At sabi naman ng isang royal guards, mapaanong ranggo pa sila? Eh wala tayong mapagpipilian kundi tapusin ang kanilang mga buhay. Sabay atake na dyan si Yup at Shiba. Pero mabilis din ang mga lieutenant na kanilang mga kalaban dahil hindi rin nila ito mahuli ng basta-basta. Kaya ang dalawang royal guards ay nagpatuloy na umatake dyan. Pero ang dalawang lieutenant ay patuloy din na nakikipagsabayan sa kanila. At sabi nga ng isa na kaya naman daw pala hindi na nakabalik ng buhay ang ibang mga lieutenant dahil may lakas naman din daw pala ang mga langgam kahit papaano. Kaso nga lang daw, iba daw kasi ang lakas nila kumpara sa mga lieutenant na pinadala nung nakaraan. Kaya pasensyahan na nga lang daw sa mga kimera. Hanggang nadali nga ang dalawang royal guards at tinamaan ito ng kanilang mga atake. Kaya si Shiba inapangiti dyan at sabi niya na may ibubuga rin daw pala ang mga ito. At nung muli pa nga atake ang dalawang lieutenant, ay nagulat sila dahil hindi na sila makagalaw pa dahil nahuli na pala sila ng kapangyarihan ni Shiba. Hanggang tinapos na nga sila ng dalawang royal guards.
At pagkatapos nga niyan, ipinakita pa ang ibang mga lieutenant at tamang nood nga lang sila sa mga nagaganap na laban. At sabi nga ng isa sa kanila na wala daw talagang kwenta ang dalawang yon at napatay lang ng mga kalaban ng ganon-ganon lang. At hirit naman ng isa na pabayaan nyo na, na sila naman kasi ang pinakamahina sa ating lahat at habol pa ng isang halimaw. Pero nakakapagtaka talaga na nakapasok sila sa mga lieutenant. Sa ihina nilang taglay, dapat piling-pili lang talaga ang hinahanay sa ating grupo. Hanggang sinabihan nga nila ang dalawang lieutenant na kaharap nila Don Freecss at King Magnum. At sabi nila na kailangan daw ba nila ng tulong dahil sa pagkakaalam nga daw nila na isa sa dalawa na yan ay ang hari ng mga langgam. At halata naman daw siguro kung sino ang hari sa dalawa. At si Don Freecss at King Magnum naman eh walang pakialam kahit na pinag-uusapan sila ng mga halimaw. At sabi nga ng isang lieutenant na kaharap nila na ako na ang bahala sa hari ng mga kimera at ikaw na lang ang bahala sa tagalabas. Pero sagot nga ng isang lieutenant na hindi naman yata pwede yon. Na ano yan, ikaw lang ang magsasaya sa lakas ng hari. Tapos ipapaubaya mo sa akin ang basurang tagalabas. Magpalit na lang tayo. Ako sa hari ng mga kimera at ikaw naman sa taong tagalabas. Ayoko nga, ika ng isang lieutenant. Kaya nag-away ang dalawa dyan. At nagunahan na nga lang sila na sumugod kay King Magnum. Pero pinabagsak nga lang sila ni King Magnum sa isang tira. Kaya nagulat at napatingin ng maigi ang mga natirang lieutenant dyan. At sabi nga ng isang lieutenant na medyo magulang na siya na nga lang daw ang bahala sa mortal dahil lubusan nga siyang natakot sa lakas ng hari ng mga langgam at sa isip niya na hindi niya kakayanin si King Magnum. Kaya sumugod na agad yan kay Don Freecss para hindi na siya maunahan pa ng ibang mga lieutenant. Pero sa pagsugod nga niya, isinalubong lang siya ng ating bida at sinuntok ng sobrang lakas at bagsak nga agad ang magulang na lieutenant.
Kaya ang mga natirang halimaw ay talagang gulat na gulat dyan. Dahil kung sobrang lakas ng hari ng mga kimera, eh sobrang tindi rin ng lakas ng sinasabi nilang basurang tagalabas. Kaya sabay-sabay nang sumugod ang mga natirang lieutenant. Pero sa isang kisap mata nga, ay dumanak na ang dugo at biglang may umubos sa mga lieutenant. At yan nga'y walang iba kundi ang isang royal guards na nagngangalang Om. At pagkatapos nga niyan, ay nakabangon pa ang mga lieutenant na pinabagsak ni King Magnum. At sabi nga ni King Magnum sa mga natira na umalis na kayo at sabihin niyo sa hari ng silangan na hindi kami natatakot na makipagdigma sa kanila. At nung papalis na nga ang mga natirang halimaw, eh sa isang iglap, inubos din sila ni Om nang walang pakundangan. At sabi niya na nakalimutan niyo na yata ang batas natin na dapat lang ubusin ang mga lapastangang umaangkin sa ating kaharian. At ang mga napapadpad dito ay dapat lang mamatay. Mukhang lumalambot na yata ang puso mo, mahal na hari. Na ang laki na ng pinagbago mo pagkatapos mong makipag-alyansa sa pangkat ng mortal. Paano na ang panata natin na talunin ang kasamaan gamit ng kasamaan? Iiwanan mo na lang ba yon nang basta-basta? At sagot nga ni King Magnum na nabulag ako ng aking nakaraan. Pero ngayon nalaman ko na na hindi kailangan ng kasamaan para magpatuloy na mamuhay. At hindi lang din kasamaan ang makakatalo sa kasamaan dahil meron pang ibang paraan. Kung ganon, anong paraan naman yon? Liwanag at kabutihan. Ika ng hari na nagpapatawa ka, pinuno. Sagot ni Om, ikaw na ang nagsabi na punong-puno ng kasamaan ang mundo natin at walang magagawa ang kabutihan. Na nagkamali ako noon at inaamin ko yon. Sagot ni King Magnum. At sagot naman ni Om, so ngayon tama ka na. Yun ba ang gusto mong palabasin?
Hanggang umirit na nga dyan ang ibang Royal Guards. At sabi ni Shiba na tumigil ka na nga sa kalapastanganan mo, na nagising na ang ating hari sa kanyang masamang adhikain. At sabi naman ni Yup, nautang na loob natin lahat yan sa mortal na kaalyansa natin ngayon dahil inakay niya ang ating hari na magdumbalik sa liwanag. At si Um nga, umalis na lang dyan at sabi niya na magsama-sama kayo sa kabutihang pinagsasabi niyo. Liwanag sa madilim na mundo. Isa yung malaking kalokohan. At si Don Freecss naman, ay nakatingin lang sa kanya. At ang huling binitawan ng Royal Guards na hinding-hindi nga daw siya makikisama sa isang tao. At sabi na nga lang ni King Magnum, napabayaan na nga lang daw nila si Um dahil naninibago pa daw siguro ito ngayon sa kanilang bagong adhikain at pinaglalaban. At pagkatapos nga niyan, inagsimula na ang pagdiriwang para sa kanilang bagong alyansa. At sila ay nagsaya at nagsalo-salo sa pugad ng mga kimera. At habang nagkakasiyahan nga sila, si Don Freecss bilang nagtanong kay Kid. At sabi niya na paano daw nagawa ni Kido yung mga pangyayari sa nakaraan at hindi siya tinablan ng kapangyarihan ng isang Royal Guards. At sagot nga ni Kid na sa totoo nga daw, hindi niya rin daw talaga alam ang nangyari nun hanggang may pinakita siya sa ating bida at sabi niya na ang bagay nga daw na ito ay binigay sa kanya ng prinsesa at tanda pa nga daw niya ang sinabi ni Princess Karen bago ito ibigay sa kanya. Ang bagay nga daw na yan ang magpoprotekta sa kanya saan man siya magpunta. Kaya si Don ay naging interesante sa kakaibang bagay at tinignan niya ito ng maigi at sabi niya na ang bagay nga daw na hawak ni Kido ay nagtataglay ng nen at mukhang ito na nga daw ang nagprotekta kay Kid noong mga pagkakataon na yon.
At pagkatapos nga niyan, ipatuloy ang kanilang pagdiriwang. At si King Magnum at Don Freecss ay muling nag-usap dyan. At sabi nga ni Don na matagal na rin daw ba na inaangkin ng hari ng silangan ang kanilang teritoryo. At sagot nga ni King Magnum, no daw, at medyo matagal-tagal na. At sabi naman ni Don Freecss na ano daw ba ang plano ni King Magnum sa hari. At sagot naman ni King Magnum na wala pa nga daw siyang plano ngayon sa hari ng kadiliman. Pero kung susugod daw ito sa kanilang kaharian, ilalaban daw sila hanggang kamatayan. At tanong pa ni Don Freecss na nagkita na rin daw ba ng personal si King Magnum at ang hari ng silangan. At sagot nga ni Magnum na hindi pa daw. Pero meron na daw siyang iilang nalaman patungkol sa sakim na hari. At masinsinan nga nila yung pinag-usapan ng ating bida. At sa kabilang banda naman, ipatuloy ang mga bantay sa paghabol sa lapastangang nilalang. At si Phoenix nga ang pinaka nauuna sa kanila dahil nakakalipad nga rin ito tulad ng kanilang hinahabol. At habang hinahabol nga ni Phoenix ang misteryosong nilalang, eh sabi niya dito, natakbo ka naman ng takbo eh, nakakawalang gana. Kaya ang misteryosong nilalang eh biglang huminto dyan at sabi niya na sige, hindi na ako tatakbo simula ngayon. Total malayo-layo na rin naman tayo sa mga kasamahan mo. Kaya pwede na nating umpisahan ang labang ito. At dyan na nga nagtapos ang part 32 ng bidyong ito. At antay-antay na nga lang mga idol sa mga susunod na kabanata. At bago nga tayo magtapos mga idol, eh sana huwag niyo kakalimutan mag-like dahil napakalaking tulong yan para sa ating channel. At kung meron naman kayong opinion, i-comment nyo na lang yan sa ating comment section para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung may bago naman dyan, eh sana huwag nyo kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Yun, salamat!